Hello, hello, hello mga kalola! Welcome back to my vlog. Sa today's vlogs guys, ay magluluto tayo ng sabaw. Ito pa ay double purpose kasi ilalaga natin ang ating chicken thighs. Tapos, pagkalaga natin yan, ay saka natin siya ibibake. I will show you later on. Pero ito ang ating mga kailangan. So, ayan guys. So, ayan guys, nakulo na ang ating tubig. So, ihalo na natin ang ating luya. Ayan. At syempre, ang ating manok. So, ayan guys. Mm. At pakuluan lang natin yan guys. Dagdagan pala natin ng asin. Bahala na kayo guys kung gusto nyong lagyan ng Maggi sarap. Dito kasi sa bahay guys, hindi sila nagmamagi sarap. So, we just put ano, salt. Salt lang guys. Tapos pag iinom sila, lagyan lang na lang ng konting patis. Ayan. Yan lang guys ang aming ano, very, very simple. Simple as like that. Ayan guys, dahil ano, luto na itong ating manok. Ay, hindi pa naman siya totally luto. Ilagay natin dyan kasi ibibake natin yan. Lalagyan natin siya ng black sweet soya sauce. Then, saka natin siya ibibake. Papakita ko po sa inyo. So, ito namang sabaw, ilalagay natin dito yung ating gulay.
So, itong sabaw natin guys, ilagay natin yung pickle radish. Ayan. At ang ating winter melon. Naku po guys, ganyan ko na para mabilis tayo, ho, di ba? Naku po. Sarap yan guys. Higop-higop ng sabaw. Ang ginagawa ko guys ay pag naglalaga ako ng sabaw ay hindi ko siya tinatakpan para magkakaroon tayo ng kunting uh, clear na sabaw. Pero dahil nilagyan, nilagyan natin ng ano kanina, maraming luya, kaya nagkaroon ng ganyan. Tapos yung luya ko guys ay matandang luya. So nagkaroon ng ganyan ng kulay ang sabaw. Ayan guys. So it's time to grill our chicken. Ito guys, ang pinaka-base ng ating manok. So this is a sweet soy sauce. Ayan guys, hindi siya masyadong malapot. Normally dapat malapot yan. Then I'm going to add a bit of sesame oil. Ayan guys. Tapos halo lang yan guys. Ito ang gagawin natin para parang pinaka-base ng ating manok. Haluan ko siya ng konting garlic powder para naman meron siyang lasa. Kasi hindi naman kasi tayo gumagamit ng anumang Maggi sarap. Ayan, asin lang talaga. Kaya normally. Ayan guys. So okay na yan guys para sa ating uh, basting. At tayo na yung mag-grill ng manok. So ayan guys. Ating i-base yung ating nilagay na bago natin i-bake yung ating manok para magkaroon siya ng golden color. So ayan guys. So ilagay ko na doon sa grill, sa broiler natin. And guys, it's time to put inside the broiler. So ayan. Sana kasya lahat, no? So minsanan na. Ayoko nang magpabalik-balik ng ano. <laughs> Tamad. Ayan. Pagdikit-dikitin na lang natin sila dyan. Luto naman ito guys. Ano lang siya, ipa, parang ipapa, ano lang natin, para mag-golden brown siya at meron siyang kulay. Alam niyo na. Tapos gagawa ako ng chili paste. Ayan.
And then, we're going to bake this until golden brown. So, ayan guys. Very useful ang aking partner. My partner in crime. Ayan guys, so we're going to bake that until golden brown. So, ayan guys. Medyo nagbra-brown na ang ating manok. <laughs> Charan! Ayan, kulang pa. Luto pa natin. Ayan guys, ready ng ating sabaw. At dahil hindi ako nagkakarne, ayan. Ito ang aking ulam. Daing at syempre kasama ng ating sabaw. So ayan guys, so habang hinihintay natin yung manok, <laughs> abay niluluto ko na rin ang aking daing, syempre. Kung may ulam sila, aba, may ulam din ako. Ayan, ganyan lang po guys ang pagluluto ng ating daing. Taran! Ayan guys, charan! Ibaliktad natin guys. At, ala! <laughs> Iniwan ko ang live ko. Ibalik, ibaliktad natin guys. Ito. Aray. Naku po. Ibaliktad natin. Sige. Ayan. At lagyan din natin ng syempre sauce guys. Para may kulay din siya doon sa ano, sa likod. Hindi lang sa harap ang meron, di ba? Dapat even. Kung baka kung magmahal kayo, ala, magmahal kayo ng dalawa, ginusto nyo yan eh. O, di ba? Abi, mahalin nyo sila parihas. Patalikod man, patihaya o patuwad. Tapos, balik ang takip. Charan! Luto uli hanggang sa mag-brown siya. So, ayan guys, ito na yung sabaw natin. Nilalagyan ko yan ng fresh na paminta na marami. Saka dahon ng sibuyas. Ayan na po ang ating sabaw. At syempre, nandyan yung ating daing at ang ating orange na pakwan. Ayan po guys. Ito ang aking lunch. Sa kanila naman ay niluluto pang ang manok. Lunch po tayo guys. Ang sabaw. Ang daing. At ang ating orange na watermelon.
Ayan guys, at andun ang aking kanin. Ayan po ang aking ulam po today. At mega love shout out po kay Miss Cambodian. Hello, madam! <laughs> So yan guys, charan! Muntik na masunog ang ating manok dahil sa kamamarites ng inyong lola. Aba, maritisan is life. Ika nga. <laughs> Naku po. Charan! At charan! Ganyan lang guys. Oh, di ba? Talagang ang kulay niya eh naging mahiwaga. Oh. Ganyan lang po ang magic para magkaroon tayo ng magandang kulay ng ating manok. Charan! Luto na po. So, ito na ang ating chicken guys with the may sausawan na rin tayo dyan. Ayan. At andun na rin yung ating sabaw. At can you push little bit the ano yung the try it, yeah. At nandyan na yung ating try it. So, ayan guys. So, thank you for watching guys. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po at pakibigyan na rin to ng like button. At syempre, don't forget to click the notification bell para magiging updated ka sa susunod kong mga video. Hope to see you soon. Stay safe, stay blessed, stay happy, and stay healthy. Bye! Ay.